Mahirap ba magtagalog sa'yo?
Hindi naman. Mas okay yung Tagalog kaysa sa Arabic siguro eh.
Totoo ba?
Oo nga. Subukan mo.
Hold on guys, sorry. Sa tingin mo, ba't nag-viral tayo sa last video natin?
Isipin mo eh, Arabo, Tagalog. Ewan. Baka eh, dahil Tagalog nga tayo eh.
Fluent ba tayo magtagalog?
Ewan ko nga, dapat sila magsabi kung fluent tayo hindi. Pero pag hindi tayo fluent, hindi ma-viral eh.
Sa bagay, ako kasi kung nagtatagalog ako, half-half ako eh. Hindi naman super Tagalog. Taglish.
Ako pure Syrian pero pure Tagalog eh.
Mahirap ba magtagalog sa'yo?
Hindi naman. Mas okay yung Tagalog kaysa sa Arabic siguro eh.
Totoo ba?
Oo nga. Subukan mo.
Hold on guys, sorry.
Hindi naman. Mas okay yung Tagalog kaysa sa Arabic siguro eh.
Anong bet mo ba sa mga Pilipino?
Mabait sila. Malinis. At hindi naman sila katulad ng Arabo. Masungit. Masungit.
Rinig ko mabaho daw yung mga Arabo. Totoo ba yan?
Mabaho ang mga Arabo? Ah, hindi naman. Mabango naman tayo.
Thank you guys.